Na-order nating sapatos, dumating na. So, mag-unbox tayo. So, in-order natin itong mga sapatos na to kasi in preparation sa NBA Finals. So, malapit na yung finals. So, Dallas versus Boston Celtics. So, in preparation dun sa ano natin, lagi natin pinapost na sa challenge natin na guess the final score. So, kung hindi ka pa naka-follow, follow mo na ako para updated ka, para at least makasali ka sa challenge natin. Libre lang yung pag-follow ha, libre lang. Pero yung sapatos na makukuha mo, pag nanalo ka, madi-deliver agad sa'yo. Ilan to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim yung dumating sa atin. So, try natin munang buksan tong isang parcel. Ano yan? KD. Ayan, may libreng medyas, guys. Ayan. Ganda oh. KD oh. Ayan, guys, gusto nyo ba na ito, guys? Isa to sa lalabas sa papremyo natin. So, ano bang pangalan niya? Siya ay Nike Zoom KD3 Black Blue. Ayan. Ayun yung colorway niya. Ito size ano to? Size 43 din. So, doon sa mga gustong sumali sa Guess the Final Score natin, sa challenge natin sa NBA Finals. So, abang-abang, isa to sa pwede niyo mapanalunan, guys. So, stay tuned, follow, like, and share the video for more.